Desidido na magsampa ng kaso si Bina Arasas, ang may-ari ng Golden Retriever Labrador na pinatay sa palo ng isang lalaki sa bayan ng Bato, lalawigan ng Camarines Sur. Ayon kasi kay Arasas, pabalik-balik na umano sa kanilang bahay ang makipag-areglo ang lalaking pumatay sa aso na kinilalang si Anthony Solares na umano'y isang barangay tanod. Patuloy naman na umano dinidepensahan ni Solares na kinagat siya ng aso kaya nagawa niya itong patayin. Ngunit ay desidido naman ang pamilya ng Arasas na sampa ng kaso Solares upang panagot ito sa ginawa ng kanilang alagang si Kilowa na mahigit tatlong taon ito ng alaga. Nangako naman ang tulong ang Philippine Animal Welfare Society at uh, Animal Kingdom Foundation para tuluyang mapanagot ang may gawa sa aso. Inaalala naman ni Bina ang mga masasayang alaala nila ng alagang si Kilowa na niregalo pa sa kanyang uh, ate na tatlong taon na ang nakakalipas. Para sa M B C T V Network News, ito si Roel Saldico. Sama-sama tayo, Pilipino!